Cesar Montano, ano kaya ang masasabi sa napapabalitang pagbubuntis ng girlfriend na si Sandra Seifert? At superstar Nora Aunor Taklub Director Brillante Mendoza, may paglilinaw sa umano'y tampuhan nila. Ang Star Bites sa ni Aubrey Carampel.
Promotion of French culture, I think the French brands that are um,
In high spirit pa rin ang staff and crew ng indie film na Taklub, fresh from their success sa Cannes Film Festival. Ipinalabas naman ito sa French Film Festival sa isang mall sa Makati. Very proud ang Taklub director na si Brillante Mendoza na ginawaran ng pelikula ng Ecumenical Jury Prize Special Mention.
We are very happy na yung maliit na pelikula natin nakarating siya sa Cannes uh, despite a very limited project, uh, budget. So I think that's more than enough. Ang pinakaimportante dito siguro na ipakita natin sa mundo yung totoong sitwasyon na nangyayari, lalo-lalo na uh, kung kanino natin ginawa ang pelikulang ito at para kanino. Para ito sa mga survivors, para ito sa mga victims ng uh, Yolanda.
Ang bida ng pelikulang si superstar Nora Aunor, hanga rin sa galing ng kanyang direktor.
Pinuri sa ibang bansa, ah, siguradong mapupuri nila dito yun, yung pelikula. Magaling si Direk, kaya congratulations kay Direk Brillante.
Nabahira ng kontrobersya ang pagpapalabas ng Taklub sa Cannes dahil sa tampuhan umano nina Direk Brillante at Ate Guy. Agad naman nila itong nilinaw.
Actually, walang tampuhan. <laughs> Ang may mga issue siguro sa mga tao nakapaligid, pero as far as we're concerned, wala naman kaming issue. Oo. Uh, we've been working very harmoniously, no, from the very start up until now.
Tapos na yun, wala na, wag na natin pag-usapan yun. Pag-usapan natin yung ngayon, ah, panoorin nila yung pelikula.
Naispatan din sa opening ng French Film Festival si Cesar Montano. Matapos ang kanyang bakasyon, busy raw si Buboy sa pag-conceptualize ng kanyang gagawing pelikula kung saan siya mismo ang direktor.
No, no casting yet, but two, two, uh, two scripts for uh, in, in, uh, to join International Film Festival also.
You're directing and starring?
I'm, I'll be directing it.
Pero iwas pa rin si Buboy sa pagsagot sa napapabalitang pagbubuntis ng napapabalitang girlfriend na si Sandra Seifert. Totoo nga bang may ine-expect silang bundle of joy?
Palagi lang may joy. Siyempre pag meron, pag, pag meron kang, uh, pag meron kang Diyos, laging may joy.
Aubrey Carampel, G M A News.